Hi guys! Magandang buhay! Welcome back to my channel! For today's video ay magluluto ako ng ginataang tilapia with kamyas. Ayan, at meron ako ditong tilapia, buhay pa siya. Ayan mga guys, gumagalaw-galaw pa. At yan ay lilinisin ko muna. Ayan. Ayan, at lilinisin ko muna ang aking mga nabiling tilapia. Uh, humihinga-hinga pa. Ito na guys, yung nalinis kong tilapia. Ayan na, tapos ko na siyang linisin. At ang mga ibang sangkap ay meron ditong luya, bawang, sibuyas, ang siling green, pamintang buo, at ang pechay, at syempre ang gata. Dahil magluluto tayo ngayon ng ginataang tilapia sa kamyas. Ayun guys, umpisa na natin mag-prepare ng ating pagluluto. Prepare ko muna yung bawang, sibuyas, luya at kamyas. Ayan, at isa lang na natin ang lagay na, pagsama-samahin na natin yung sibuyas, bawang, luya at ang kamyas. Lagyan natin ng konting tubig para maluto yung kamyas. Konti lang. Para madali lang siyang durugin mamaya. Takpan natin. Ayan na, at durugin natin yung kamyas. Para medyo matigas-tigas pa. Dagdagan uli natin ng konting tubig para maluto. Tigas-tigas pa siya. Mahirap pa siyang durugin.
Ayan na guys, durugin natin. At durog na durog na para lumabas yung kanyang katas. At ilagay naman natin ngayon ang isdang tilapia. Ayan, pakuluan lang natin ng konti. At lagyan natin ng patis. Pwede rin po asin. Takpan muna natin para medyo mawala-wala yung lansa. Pakuluan muna natin ng konti sa bawang sibuyas, luya, at kamyas. Ayan, lagyan natin ang pamintang buo. At ang ating gata. Ayan guys.
Takpan natin, pakuluin. Tignan natin guys. Ayan, kumukulo na. Halo-haloin lang ng bahagya para hindi madurog ang isda. Tikman natin. Dagdagan natin ng alat, asin. Medyo manamis-namis guys dahil sa gata. Ayan, ilagay na natin ang gulay na pechay. Mas maganda pag maraming gulay guys. At ang siling green. Ayan, takman natin. Ito na guys ang ating ginataang tilapia sa kamyas. Ayan na, luto na.
Tara na at maghain. Ayan na guys, ang ating ginataang tilapia. Sarap din ang sabaw.
At ito na ang ating ginataang tilapia with kamyas mga guys. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!